Mga hindi po kasi nakakaalam, iba po kasi yung ano, yung permanent resident application sa Quebec. So kailangan muna pumasa ka sa dami pong nagtanong sa akin. Tapos marami na po akong nakausap na nandito na sa Ontario. Lumipat po sila mula sa ano, sa Quebec. Ang dahilan nila, nahirapan pong kumuha ng PR. Kasi po ang sistema po ngayon. Basta mga ka-Harv, welcome sa ating channel. Umaga ngayon, alas 7, pero ano, makulimlim, umuulan. So ano po, maraming ano, no, maraming nagtatanong sa atin about sa paano makakalipat ng province mula sa Quebec papunta po sa ibang province. Kasi po ngayon nahihirapan na silang makakuha ng ano, permanent residence sa Quebec. Totoo po yun, no? So kung sumusubaybay kayo sa channel ko, na-discuss ko na po yan about sa tulad nating mga Pilipino na hindi naman, wala tayong second language na tulad ng French. Hindi natin second language ang French. English lang, no? So mahirap para sa atin na matuto ka agad. Eh medyo pinabigat ng Quebec ngayon ang pagkuha ng QSW o yung Quebec Skilled Worker Certificate, QSW. Yun po, no? Yun ang pag-uusapan natin ngayon. Dami pong nagtanong sa akin. Tapos marami na po akong nakausap na nandito na sa Ontario. Lumipat po sila mula sa ano, sa Quebec. Ang dahilan nila, nahirapan pong kumuha ng PR. Kasi po ang sistema po ngayon, mataas na yung point system nila. Yung huli ko pong nakita noon is 59 points dapat ang makukuha mo. Tapos, ngayon pala nalaman ko, kukuha ka pa ng ano, ng exam. Parang IELTS bago ka bigyan ng ano, ng QSW. Oh, sorry pala, yung CSQ pala, Certificate de Selection du Québec. Yun yung certificate na dapat mong makuha para makapag-apply ka ng permanent residence pag nasa Quebec ka. Eh di pa, parang ang mangyari po, dalawa ang kukunin mo, IELTS at saka ano, French language test.
In 2 kilometers, take exit 22 on the right onto QC640 S toward Repentigny, Boisbriand.
So, hirap nun, no? So, tapos po, mahirap matutunan ng ang French. Hindi naman po ibig sabihin hindi kayo matututo, pero kailangan nyo po talagang tutukan. Mga hindi po kasi nakakaalam, iba po kasi yung permanent resident application sa Quebec. So, kailangan muna pumasa ka sa mga points na sinet nila bago ka makapag-apply ng permanent resident sa federal stage naman po yun.
Now take the ramp on the left toward QC15 Nord.
So, ganun po, no. Ang problema po kasi, hindi po ganun kadali ang French language. Lalo na po kung maedad ka na po, no. Sa mga anak po natin yan, maganda po yun, yung French. So, ginawa po ng mga nakilala ko po natin na mga kababayan na nasa Ontario, lumipat po sila. Work permit sila, tapos naghanap sila ng employer sa Ontario na nagbibigay ng LMIA. So, yun po, no, ma'am sir, yung nagtanong po sa akin, ganun po yung gawin nyo kung nandito na kayo sa Canada at sa Quebec at plano nyo pong lumipat, maghanap po kayo ng employer sa iba't ibang province na hindi nangangailangan ng ganong kahigpit na French language test para mag-apply ng PR, para po maano, at ano, para maging ano kayo, makapag-apply kayo ng permanent residence dito sa Canada.
In 300.
Ngayon po, kung hindi pa naman, hindi kayo makahanap, habang naghahanap po kayo, tanong niyo po yung employer niyo na baka pwede kayong i-enroll ng libre sa French language course na pasok po dun, kasama po siya sa working hours niyo. Mas maganda po yun. Mostly po ng mga employer nagbibigay ng ganong option sa mga non-French language speaker po. Tapos, isa pang way, meron po yung ano, no, kada lugar nyo po merong school na nagki-cater para turuan po kayo ng French. Nag-enroll ako dati po nung nasa Montreal ako. Natapos ko yung beginners. Kaya nga, kung napanood niyo yung mga vlog ko, hindi ko lang natuloy po. Pero maganda po, no. Marami akong natutunan. Ngayon, nagagamit ko siya. Naiintindihan ko yung mga French speaker dyan sa pinapasukan ko po ngayon. Hindi ko lang natuloy kasi nag-work si Mrs. nun. Siyempre, mas mahalaga yung ano, may mag-work yung si Mrs. para may dagdag income din kami nun. Pero nakatulong po sa akin. So, yun po, no. Mag-enroll kayo. Kumbaga, wag po tayong maghintay na lang na may employer na kukuha sa atin sa ibang province, no. Gamitin natin yung iba't ibang options po para ma-PR tayo. Kasi sayang naman po, no, kung Uuwi ka ng Pilipinas dahil hindi ka na PR sa Quebec. Huwag nating isipin na hindi kayo mapi-PR sa Quebec. Marami pong paraan. Basta po ano, tiyaga lang po talaga. Tapos po nagtanong po yung isa nating viewer kung pwede daw po ba yung ano, open work permit na lumipat ng province. Tapos ano, doon mag-apply ng PR. Ang ano po kasi diyan, technically po naka-tie po siya sa inyo as bilang work permit. Kaya nga po siya nabigyan ng open work permit eh. Ngayon, ang company, gustong gusto yung open work permit kasi wala na silang aasikasuhin eh. I-hire ka na lang. So, ganun din po yung nangyari kay Mrs. dati. Hindi po siya makakapag-apply ng PR kasi po kayo yung primary eh. Kayo yung primary visa holder. In-sponsoran nyo lang po siya. Ngayon, maganda po ang suggestion ko, papasok siya rito na work permit din pero sa ibang province na para makapag-apply kayo ng PR o makapag-apply siya ng PR na mas madali po. Pero yung gagamitin niyo yung open work permit para makahanap ng work sa ibang province, tapos apply ng PR, hindi po kayo makakapag-apply ng PR pag open work permit ang hawak ng partner niyo po. Isa pang option yun na pag-apply niyo po ang partner niyo sa Pilipinas sa mga agency o sa agency na in-apply niyo po sa ibang province na. So, ang mga province na nangangailangan ngayon, Sault Ste. Marie, New Brunswick, Nova Scotia, yan po, Alberta, yun, nangangailangan din po sila. Tsaka sa Edmonton. So, yun po yung apply nyo po para ano, maging ano, magkaroon kayo ng tsansa na maging PR. So, yun muna po, no? Lapit na tayo sa work. Sana po nakatulong tong vlog natin sa mga kababayan natin. Tiyaga-tiyaga lang po. Iba-iba po ang sitwasyon kasi ng mga kababayan natin na dumating dito sa Canada. Isa nga po sa pinakamahirap na sitwasyon ay yung work permit ka sa Quebec tapos kailangan mo ng French language test bago ka mag-apply ng permanent resident. Hanggang sa muli po, maraming salamat. God bless.